So ito na guys, linisin muna namin yung walis tingting. So marami-rami ito yung nakuha namin doon sa tanim naming niyog. So tingnan natin mamaya kung ilang mabubuo nating walis tingting. Wala naman kasi kaming walis tingting guys, kaya ito, maganda ito kasi hindi na kami bibili sa palengke. Tapos yung ibang nabil, na nagawa namin is bibenta na lang namin guys pag marami. So, di ba? Magkapera pa kami.
Damo?
Magandang umaga guys! Kahapon hindi namin natapos yung paggawa ng walis tingting, ang paglinis nito. Kasi hapon na guys, so dumilim na, so ang dami-dami kasi. So ito ngayong araw is tapusin na namin ngayon yung paggawa ng walis tingting.
Yung
So ito na guys, tapos na kaming linisin yung walis tingting. So yung gagawin namin ngayon dito ay ibilad muna namin sa araw para mas lalong tumibay. So ayan, ang dami-dami niyan guys. Ayan, marami kaming magagawa nito mamaya ng walis tingting.
So, syempre, pagkatapos nating magkalat dito, ayan, maglinis muna tayo guys. So, ayan, ang daming dahon. Nako, meron pang ahas. Ayan, maliit na ahas. Ang nakakatakot naman ito. Ba't yan siya? So, ayan, linis-linis muna tayo. So, ito na guys yung nagawa namin walis tingting. So, tinali na ng tatay ko. So, ayun guys, nakagawa kami ng fifteen pirasong walis tingting. So, ganito na lang guys. Thank you for watching. Bye-bye!